Mapapansin niyo, mga kabansa, na wala na sa sariling katinuan. Ha? Can you imagine? Ni hindi niya alam yung reenacted budget. Ang gusto raw ng <laughs> natin ay shutdown ng government. Aba, nasaan yung talinong pinakita niya sa amin nung siya, sinusuportahan namin siya sa protesta niya sa Comelec? Ha? Nawala ho. Ibang-iba ito eh. Parang, parang uh, may sapi, no? <laughs> Parang nasapian lang kung ano. Hindi, wala na hong institutional memory itong presidente natin. This president and his family is in a state of panic. Desperado na ho sila dahil miski na anong gawin nila, it seems they can no longer win the hearts and minds of the Filipino. And this is not because of any force destabilizing them. They have succeeded in destabilizing their own rule because of their corruption, because of their abuse, and because of their malgovernance. Yan ho, wala na hong institutional <laughs> memory akong makita rito kay Bongbong Marcos Junior
Opo. Opo.
Nabanggit niya sa isang panayam sa kanya during campaign noong twenty twenty-two presidential elections. Nabanggit niya, and I quote, ni Marcos Junior, "I do not believe and I do not indulge in negative campaigning." Ah, itong mga ah, gin- ah, banggit niya, nitong ah, mga binanggit niya sa kahapon sa kick-off, kumbaga ito ba ay nagpapakita na sa kanyang tunay na kulay na yung mga salita niya noon ay ano lang, ah, kumbaga parang wala siyang paninindigan, taliwas talaga yung kanyang ah, nagiging ah, pag-uugali, Kado?
Si Presidente Marcos Junior ay tumalikod na sa kanyang mga dating prinsipyo. Alam nyo ba na kaibigan namin yan, ni Kamentong, kaibigan namin yan. Nagmi-meeting kami dyan nung uh, nadaya siya ni Leni Robredo. In fact, ang pruweba ko niyan, tatlong Pasko, nagpapadala siya sa amin ng isang bayong ng mga produkto na galing sa Ilocos Norte. Nagugulat nga ako, nalalaman yung address ko eh. Ha? Kaibigan ho namin si Bongbong Marcos. Kinampanya ho namin si Bongbong Marcos noong twenty sixteen. Ang ticket po na dinala namin noon, Duterte Marcos. Kinampanya namin sa pagkapangulo. Ang ticket na dinala namin, Marcos Duterte.
Ang pinagtataka namin ay, of course, ha, after the elections, uh, nabudol tayo. Alam naman natin, nabudol-budol tayong lahat. At kami lalong nagulat pagdating ng, eh, tandaan niyo ho itong date na ito, February two, twenty twenty-three. Yan po ang araw na napirmahan ang four additional sites sa Enhanced Defense Cooperation Agreement. Yan ho ang one hundred eighty degree turn ni Marcos Junior sa kanyang mga prinsipyo. Mula ho noong February two, hindi na ho niya naisip ang kapakanan ng sambayanang Pilipino. Bakit ko nasabi yun? Ang una niyang tinalikuran, bukod sa mga supporters niya, mga kabansa, ay ang economic aid na dapat manggaling sa China to the tune of twenty-three billion U S dollars. Yan po sa accommodation na ginawa niya sa mga Amerikano ay hindi na ho makapasok sa Pilipinas. In fact, anong pruweba ko niyan? Ang pinakasimpleng pruweba ko niyan ay wala pa po sa ten percent ng Chinese tourists ang nakarating sa Pilipinas mula noong February two, twenty twenty-three. From twenty seventeen to twenty nineteen, ang total Chinese tourists po na nakarating sa atin dito na nagdala ng one thousand dollars bawat isa at nag-empleyo ng dalawang Pilipino sa bawat isa sa kanila ay four million. four million. one million in twenty seventeen, one point three million in twenty eighteen, and finally one point seven million ng twenty nineteen. Last year po, two hundred sixty-seven thousand thousand lamang ang tourist na nakapasok mula sa China. Bakit? Eh kinutahan ho ni Marcos Junior So kung kayo'y nagugutom, mga kabansa, kung ang bansang ito ay hindi maka, makaharap sa inflation, kayo ho ang unang binasura nitong Pangulong ito. Wala na ho itong pakialam kung hindi makipagsayaw sa isang banyagang bansa. At kung ano na lamang ang sabihin sa kanya, yun na lamang ang kanyang gagawin.
Mapapansin niyo, mga kabansa, na wala na sa sariling katinuan. Ha? Can you imagine? Ni hindi niya alam yung reenacted budget. Ang gusto raw ng <laughs> natin ay shutdown ng government. Aba, nasaan yung talinong pinakita niya sa amin nung siya, sinusuportahan namin siya sa protesta niya sa Comelec? Ha? Nawala ho. Ibang-iba ito eh. Parang, parang uh, may sapi, no? <laughs> Parang nasapian lang kung ano. Hindi, wala na hong institutional memory itong presidente natin, Admar. Kaya wag na kayong umasa of any signs of consistency. This president and his family is in a state of panic. Desperado na ho sila dahil miski na anong gawin nila, it seems they can no longer win the hearts and minds of the Filipino. And this is not because of any force destabilizing them. They have succeeded in destabilizing their own rule because of their corruption, because of their abuse, and because of their malgovernance. Yan ho, wala na hong institutional <laughs> memory akong makita rito kay Bongbong Marcos Junior
Opo. Opo.